Good day sa inyo mga netizens. Nata ka karoon dire sa Carmen Cagayan de Oro. Dire sa Nata sa Rosie. Nata ka karoon lang taon guys. At so, pila ka ilang mga motor dire. Tara, banigan nyo guys. Yan ni si Rosie Sigma. 250. Yang spot cost guys is 93,000. Tapos mag-down payment lang ka of 7,000 ang yang one year 8,890 Kasi yung 2 years 5,055 Kasi yung three years, 3 years 3,780 Ano siya rebates nga 300 Rossi RFI 175 Ang yung cash Spot cash 97,000 Kasi yung down payment 7,000 Yung 1 year 9,730 2 years,

3 years 2400 ini guys ini si flame 150 terus ini si kuan guys ini si rossi kry 200 ang yang spot cash 70,000 terus mag down payment lang 5,000 yang 1 year 6,930 2 years 300 3,970 3 years 2,985 Ini si GRY 200 Ini yang kau bantri Ini Ini si GRY 150 ngayong spot cash 69,000 1 year 6,835 2 years 3,920 tapos 2 years 2,945 peribits na 300 ano yung mga kaupad 100 surf spot cash 41,500 One year, two years, years, 1 year 4,245 2 years 2,450 3 years 1,855 muna yung color guys kaming pula tapos guys muna si Flix 125 kasi yan po ni guys yung spot cash 60,000 1 year 6,535 2 years 3,700 3 years 2,700 60. masih Arribits na Ini Mamiya, mga kawan. Tapi kaca, mga catat ya, pokoknya guys. Mamiya, oh. mga kawan, color guys. Mamiya. Si Delta XDL Mamiya. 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 guys 1 year, 4,840, 2 755, three years, 2,755, 3 years, 2,090. Sabi ko sana guys, so, mula sa ikisara yung guys. Uh, ano yung black, ano yung yellow, tapos ano yung gray. Ikisara okay, guys. Terima kasih telah menonton <coughs> Gusto niya mag motor, Anila Motors sa Rosie, Carmen, Cagayadioro. Uh, Sabot-sabot lang guys. <tinyo>